Sa video ito, pag-usapan natin kung paano ayusin yung pigil na preno or parang umiipit na preno sa ating mga disc brake or sa ating mga caliper. So actually, random video lang to at ginawa ko na rin ng vlog para kung sakali mang mangyari sa inyo yung pangyayaring ito, alam nyo po yung gagawin. So sa case ko po kasi nangyari na pagkalagay po natin ng assembly ng caliper tapos naiipit na po natin yung ating mga gulong. Nasaan na ba yung gulong natin? Ito. <laughs> Naipit na po natin itong gulong dito, tas nalagay na natin yung mga brake pad. Kanina, umiipit po siya kapag pinreno po natin dito sa ating mga uh, lever. Tapos, pagkatapos ng ilang saglit, hindi na maigalaw yung gulong natin, hindi na siya umiikot. So ngayon, ano nga ba yung mga pwede nating tignan kung sakali mang mangyari yung ganong senaryo? By the way, uh, kanina okay pa naman yung caliper natin, wala namang problema. Nangyari lang siya ngayong pagkakataon na to nung binabalik na natin. Nilinis ko kasi yung ating mga caliper. Ngayon, yung titingnan nyo lang dito, hindi ko na pahabain yung video para magets nyo agad. Yung titingnan nyo lang po dito is yung part na to. Itong bracket na to. Kailangan po kasi may play yan. Kung makikita nyo, may play yan. Yan po kasi yung nagbabalik or nagre-rebound sa ating mga uh, brake pad. Ayan o, dito. Sasama po siya dito. So ngayon, yan po yung uh, pag nagpreno po tayo, gagalaw po yan. Yung iipit sa ating mga rotor disc dito sa ating mga gulong. If ever man, kung sakaling nabengkong kayo, nadaan kayo sa lubak at nangyaring umiipit na yung preno nyo, maaaring nakubit or medyo natabingi yung mags nyo, sasama na nun yung ano, yung disc brake or yung rotor, rotor disc nyo. Pero if ever, kung rotor disc lang naman, if ever nagpalit kayo ng rotor disc, tapos napansin nyo na ganon, baka tabingi yung pinaka rotor disc nyo. Kasi kung tabingi po yan, talagang maglalak po yung preno natin kapag umipit po tayo dun sa lever. Pero kung sa senaryong naglinis lang kayo tapos bigla nang umipit, ito po yung titignan natin, itong bracket na to. And kagaya na sabi ko kanina. Ngayon, makikita yung nagre-rebound naman. Ano po yung problema dyan? Nagre-rebound naman po siya. Titignan po natin maigi kung nakakabit yung mga goma. Kasi kung makikita nyo, may goma po yan at may lock po yan dito. Ang dumi ng kuko ko ha. Pasensya na. May lock po yan dito. Ayan, buhay mekaniko. Buhay siraniko. Marumi palagi yung kuko. Nakalimutan ko lang mag-gloves eh. So yan, yun dito may lock po yung goma natin. Ngayon, kapag hindi po natin nailagay yung alinman po sa mga goma dito sa ating mga bracket, maaaring hindi po siya mag-rebound ng maayos at umipit po sa ating mga uh, rotor disc at magkaroon na po ng pigil na preno. So yun po yung nagiging dahilan. Ngayon, sa pag-check ko sa akin, hindi ko napansin na hindi ko naibalik itong part na to.
Ayan, kala ko kasi medyo itim eh. Nilinis ko pero maitim pa. Actually, mabilis ang linis lang. Pinunasan ko lang ata eh. Kasi nag-a-assemble po ako ng ano, ina-assemble ko lang si Pindot one at Pindot two natin. Ito si Pindot two. Ayan o. Kalas na kalas. Ito si Pindot one. Mabilis ang linis lang. So ngayon, kailangan lang natin itong ibalik ng maayos para magkaroon siya ng magandang rebound. So ito, linisin na rin natin. No? Nakakahiya. Marumi, marumi pa rin pala. Ayan, yun dito, goods na. Pero kung sakaling nakalabas yan, ayan, kasi may ano yan eh, may parang nakaumbok na dito na bakal. So kailangan mong ipasok yung goma dito para mag-lock siya. Or para hindi makalabas or sumingaw yung hangin at mag-cause na magkaroon ng delay. Ayan, na, naka one hand lang ako kaya mahirap. Ayan, nailagay na natin. Yun. Pati dito oh. Ayan, dito natanggal lang. So, huwag niyong kakalimutan yung dito. Kasi, kasi ayan, para magkaroon din kayo ng idea. Pag tinanggal po natin yan, ayan oh, minsan sasama yung goma. Minsan hindi. Actually, nilagyan ko na to ng grasa kaya medyo, ano, yung dumi sumasama. Pero nalinis na po natin yan ng mabilis ang linis lang naman. Ayan yung grasa. Nasa yung goma? Wala yung goma. Ay, ito. Ito yung goma. So, yan. Kailangan mag-lock po siya dito. Tsaka dito. Kabilaan po yan. Dalawa. Tsaka yung dito sa ilalim. Ayan. Kailangan nakashoot po siya dun sa kabila. Ayan. So, medyo nalinis na natin ng konti yung bracket. Ayan. Tapos, ito yung piston natin. So, dito sa part na to, ito, itong part na to, hindi po siya natatanggal agad-agad. So, medyo mahirap po tanggalin. Tsaka, huwag nyo na pong pilitin dahil nakasuksok po yan hanggang sa pinakaloob. Tapos, yung dito po, natatanggal siya ng buo. By the way, for reference, Click one sixty po yung gamit natin ha. Pero sa mga Honda na motor, Click one two five, one fifty, halos same lang din ang tsura ng caliper nila eh. Sa Yamaha, ewan ko lang. Pero same din yung concept, meron din ganito at kailangan lang pong i-lock dito. Ayan o. Yan. So ngayon, yung posisyon nito, kung makikita nyo, may part na, ito, ewan ko lang kung identical to, pero same lang naman. Ngayon, pasok nyo po siya dito. Ayan, dyan. Ipasok nyo po siya dyan. Minsan, nakakaligtaan natin sa pagmamadali. Kagaya nung akin, nagmamadali kasi ako kanina. Ngayon, sa paglagay ng bracket, tignan nyo yung posisyon. Yung posisyon po niyan, ayan, dapat ganyan. Ayan, hindi naman po natin mababaligtad dyan, hindi naman po natin mailalagay. Lagay nyo rin pala ng grasa. Actually, yung grasa, hindi talaga yun yung nilalagay dito, pero usable. Uh, magpa-function yung ating mga piston, ipitin niya yung brake pad. Pero may nilalagay po talagang liquid po dyan para sa brake na yan. Pero yung grasa, katulad nito, usable po siya. Pwede po siya.
So recommended din. Siyempre, ano, mas reliable siya at mas madaling hanapin. So dito, pasok lang po natin siya sa dalawang butas. At pagkapasok po natin dyan, ayan, kung makikita nyo, may uusog po natin yan. Ayan. Ngayon, dito sa bracket natin, may lock po dyan. Ayan, pasok nyo lang dyan. Pasok nyo lang po dyan. May purpose yung mga yan. Ayan o. Nakaumbok siya tapos malalim dun sa dulo. So, ang purpose nun is para maipasok itong goma. Magaan lang naman yan. I medyo parang iano nyo lang eh. Ayan o, napasok na natin. Medyo pinisil ko lang para lumuwag tapos ikutin natin para maipasok natin siya dun sa groove. Also dito, ayan o. Ayan, pasok natin. Ikot lang natin kapag na, nakakapagpasok na tayo ng isang side. Ikutin lang natin. Medyo mahirap yun dito ah. Iyon. Ikutin natin para pumasok lahat. Iyon. Ayan, kung makikita nyo, buo na siya. So kapag pinisil po natin yan, ayan, mas okay na po yung rebound niya. Ngayon kasi pag nakaluwa yan, hindi po siya mag-ano ng maayos, magre-rebound ng maayos. Ayan, sa part na to, goods na siya. Ayan o. Nakapasok na siya dun sa mga groove. Ito, hindi naman po natin yan kailangang ipasok dun sa pinaka ano. Kasi hindi naman po kasya. Yung dito nakapasok po talaga yan. So ngayon, try natin kung goods na po. Magpa-function ng maayos. By the way, nagpalit din kasi ako ng brake pad natin. Ito kasi manipis na. Do ito, luma siya, yung isa natin. Pero makapal naman, ayun o, makapal pa. Service limit po niyan, two to three millimeters kung di ako nagkakamali. Ito halos nasa half millimeter na oh. Manipis. Makikita nyo naman oh, nipis na. Compared dito, kapal. Ayan. Ito kasi napupudpod. Pag napudpud tong ano na to, lining, uh, magbabakal to bakal na at magumpisa ng mapudpud yung pinaka-rotor natin. So ngayon, ilagay lang ulit natin. Tignan natin kung goods na po siya. Ayan, pasok lang. So tip na rin kung sakali lumuluwa yung piston nyo, bigyan ko, bigyan ko lang kayo ng tip para if ever. Ayan, pero gawan ko na ng ano, bukod na video na detailed. Uh, kunin nyo lang yung luma nyo. Ito, kunyari, di nyo nagagamitin yan. Luma nyo. Tapos, pasok nyo yung dalawa. Kasi nakaangat yung piston natin. Pag nakaangat yung piston natin, is may ipit niya po to at hindi na po natin may papasok yung rotor disc. Ngayon, yung luma, yung di na natin gagamitin or anything na metal na dalawa, ayan, yan na lang natin. Medyo paluwag lang natin na ganyan. Ayan. Ayan. Sa ganyang paraan, ayan o, medyo yan lang natin yung flat screw.
Ayan. Para umusog yung piston. Ayan, umusog siya. Ay, nabutas pa. <laughs> Nabutas, nasira pa oh. So, yun, naiusog na po natin to. Kahit hindi po natin isagad, basta maiusog lang po natin. Tapos may kakabit na po natin to. Hindi to, hindi naman po tayo maliligaw. So, dito. Ayan, tapos yung may part na bilog dito sa ilalim yan. So, lagay na po natin. Lagay lang ulit natin to. Try natin kung oks na sa gulong. Ayan, so, sa part na ito, naikabit na natin ulit yung brake pad natin. At maluwag na siya. Kasyang-kasya na po dyan yung rotor disc. So, lock lang po natin siya dito. So, lagay lang din muna natin yung caliper natin dito sa tinidor natin. So, lagay lang natin yung mga tornilyo niya dyan para mag-fix po at di na gumalaw. Ngayon, pasok na po natin yung gulong natin kasama yung rotor disc at saka yung bushing dito. So, itong rotor disc natin, walang problema yan. Pero kanina naglalak. So, ngayon, pasok na po natin. Ngayon, nakabit na natin. Ayun yung brake pad, nakaipit na siya sa rotor disc. Medyo maluwag pa. Ngayon, ipihit-pihitin natin yung lever. Sa una, medyo maluwag talaga yan. Lalo na kung ginalaw nyo yung piston. Uh, atras po yan. Pero pag pinreno nyo dahan-dahan, titigas na po yan. Ayan, katulad niyan, tumigas na po. So ulit-ulitin natin pag preno, dapat hindi po siya mag-lock dito. Iikot pa rin po yan. So preno-preno natin. Ayan, tas tignan natin. So fast forward na po tayo. Papaikutin natin ngayon yung ating mga gulong. Tignan natin kung may sayad siya. Ayan o, matining na matining. So ibig sabihin, hindi na po sumasayad yung ating mga brake pad doon sa rotor disc natin. At kahit ipreno natin ng todo, ayan, pigain natin ng todo, hindi siya naglalak ulit. So ayun lang yung paraan para kung naglalak or maipit yung inyong mga preno, alam nyo na po sa susunod yung gagawin nyo. So yun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know, ipit ng preno sa ating mga motor. Bye-bye.